At ito na tropa, sa mga batang nineties, kung natatandaan nyo to, ito. Ito yung legendary. Ang partner niyan is yung Pop Cola. Kung uh, napapansin niyo yung Pop Cola, wala na dito. Ibang ano na to eh. So sa mga batang nineties, ito ang nagsalba sa amin noong mga panahon kaming uh, nag-aaral pa. Ang tawag dito is PanDeRegla. So yan. Meron din Pan de Coco. Yan. At yung kabayan. Yan. So tikman na natin, tropa. Yung PanDeRegla niya. Yan. Kung sa mga mahilig uh, kumain ng uh, tinapay na may regla, ito yan. So tikman na natin. Mmm, sarap. Sarap. Sakto yung tamis niya. Tapos, bagay na bagay talaga to kung merong soda, cola. Ay, sarap. So refreshing. Dayo na kayo dito sa Panaderia Express. Okay na.